Ayun. Ba ngayon? September 13, Sabado. Napilitan akong lumabas. Parang isang 4, 3 or 4 days akong tinatrangkaso. Mas kakaiba yung trangkaso. Kasi usually, pag tinrangkaso ako, isa dalawang araw, okay na. Yung trangkaso ko ngayon, kakaiba. Sobrang sakit sa katawan. As in hindi ka talaga makakakilos. Magiging ano ka eh, magiging baby. Ayun. So naisipan ko na dumaan din kasi ako sa bangko. Maglakad. Tapos alas 11 ngayon na. Ayun, alas 11. Dito nga pala ako sa junction. Usually pag morning maraming nag-aano rito. Maraming nag-jogging. Pero dahil patanghali na. Halos wala na. Alam mo naman yung mga Pilipino eh. <clears throat> Takot sa araw yan. Naisip ko lang kasi na kailangan ko magpa-araw. Kasi ilang araw na talaga akong di naarawan. At saka naramdaman ko na pag pinawisan ako. Ngayon kasi medyo pinapawisan na ako dahil nga mainit. Although masakit yung katawan. Tingin ko gagaan yung pakiramdam ko pag pinawisan ako. Ayan, pinapawisan na ako. Sobrang sakit ng katawan ko. As in, kumbaga suffering talaga. Ayun. So, sinabihan ko si Missy, sabi ko labas lang muna. Wala na, wala nang nag-ano. Meron doon sa park, pero hindi na sila nagja-jogging. Mamaya papakita ko sa inyo. Tapos meron naman pangilan-ngilan nagja-jogging pero mga naka long sleeves. Ako, ito lang yung forma ko. Ayan. So, ayun yung park. Ayan. Maraming tao dyan. Ayan. Usually mga bata. Mga <clears throat> mga kabataan. Minsan pag umaga, sinasama ko rito si Tori. Ayan. Pag gabi kasi si Mrs. Kasi gabi yung pinaka free time niya.
Pero kung ako sana, gusto ko nagja-jogging ako ng umaga, yung may araw. Mas prefer ko yun. Pero dahil ano nga, yung misis ko, maagang maaga pa lang nagtatrabaho. So, gabi talaga siya pwede. Ayun. Tapos ngayon yung pakiramdam ko medyo ano, nababawasan na yung sakit ng katawan ko. Pinilit ko lang talagang maglakad kasi ano eh, parang feeling ko luging-lugi na ako. Ilang araw talaga akong ano, para akong baldado. Ayun. So, hopefully, Sabado, eh bukas may ano, may feast sa church, sa may simpleng kainan gano'n. Dadala kami mga pagkain. So hopefully maka-attend kami. Isipin ko pa pala kung ano yung dadalhin namin ni Mrs. Ayun. Nakakatuwa dito kasi ano, may mga bubuyog ayun oh. Ayun, may bubuli pa. <laughs> May bubuli. Sayang wala yung anak ko. Ayun. Pagkasama ko yung anak ko dito, ano, matanong kasi yun. So, lahat yung pinapaliwanag ko. Kumbaga yung mga tanong yun or ano, pinapaliwanag ko kung ano yun, ganyan. Na-miss ko tuloy si Tori. Nasa bahay eh. Ayun. Ayun na lang muna. Ano, lalakad lang muna ako ng bahagi dito. Wala na. Dumadaan na lang yung mga sasakyan. Aray ko. Yun, sobrang sakit ang likod ko. Kumbaga napaano ako. Mahinang nilalang na. Hiningal na ako. Wow, traffic dun, oh. Hindi nagta-traffic dito, ah. So dahil Sabado, ano, traffic. Ano yan, palabas yan ng papuntang Tandang Sora yun. Yan, yung kaliwa niya, pag palabas ka na na itong junction, yung kaliwa niya, Patandang Sora. Yung dating St. James. Pag kumanan ka, papunta ka ng Sangandaan QC. Ayun, yung may McDonald's at Crossroads. Hinihingal na ako kagad. Matagal. Hindi talaga ako dapat hinihingal. <laughs> Siguro dahil wala nang exercise. Hindi na rin ako nagbabike sa kanya. And hopefully maging ano, magpapatusta muna ako dito. Okay, ciao.